Tayo kabog sa mga kwan, sa, sa palisdaan. Naglilinis tayo kabog ng kwan, ng pispan. Eh, hindi na pwede tayo na pahiga-higa lang sa bahay. Tatabas tayo. Kasi i-ready na tayo paghulog eh. Sa mga dalawang buwan pa makalipas. Tatabas natin, oh. Yan, oh. Ito yung hulog natin, mga kabog, oh. Yan, oh. Yan. Yung pispan. Hulog tayo dyan. Yan. Pag ganun. Yun. Yun, oh. Yun. Ganun. Hulog tayo dyan. Hulog tayo dyan ng alimango. Mga kabog, ay nagluto kami ng kwan. Ng lukan. Ito yung mga kasama ko dito. Kumakain sila ng buko ay napagod sa pagputol ng kahoy. Yan, oh. Ito yung niluto namin, oh. Mga, mga kabog, oh. Yan, oh. Yan. Ito yung kinain namin. Kasi malayo kami sa kwan, eh. Malayo kami sa bahay. Ay, nag, nagkuhan lang kami. Nag, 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 nag-ibenta na lang ng panglaman lang sa tiyan. Para kahit paano, maibsan yung gutom. Malayo kami sa bahay, eh. Oh. Kami sa gitna ng palisdaan. Oh. Hindi kami nakapagdala ng kanin, saka tubig. Kaya buko na lang at saka lukan ang kinain namin yan, oh. Yan, oh. Yan. Oh. Ayan sila, oh. Tatlo kami dito. Eh, yan kabog, oh. Eh, ituro ko kayo sa kwan, sa pispan. Yan, oh. Dito, dito yung nakahuli ko yung kwan, yung yung ahas sa, sa, sa una kong sa pag sa pag upload, dito yun nakuha yung ahas. Yan, oh. Yan. Ito pa kabog, ito pa mga kabog, tatapasan pa natin yan. Yan, oh. Kasi kailangan maging malinis yung pispan bago natin nahulugan. Yan, oh. Kasi pag marumi, hindi natin nakikita yung mga tao na pumapasok. Tulad ngayon, marumi ang mga pilapil. Kailangan tabasan natin. Yan, oh. Marumi. Yun, may mga tao sa kabila doon, oh. May nagpapakapa yata yung kabilang pispan. Hindi makita dito eh. Yan. Yan, oh. Yan. Ito yung buhay namin dito mga kabog. Pag hindi kami nag nagsikap na tabasan, linisin ang bawat pilapil, hindi kami kikita rin ng malaki. Oo, kaya swertihan lang din. Yan.
Kahit may mga panabda yung mga kanya mo, hindi mo magkakube.
Oo. Oo. Yan, oh. Hmm.
Tapos na namin kumain kabog ng kwan eh. Nang medyo na, na naipasa na yung gutom namin. Kasi na, kumain na kami ng kwan, ng lukan at saka buko. Yan o. Yan o. Lukan at buko ang kinain namin yan o. Ay, ang buko, ipakuluan namin ng tubig. Saka yan ang aming sin sinab sinabaw sa lukan. Yan o. O, nilagay namin dito, yan o. Yan o. May tira pa ng buko o. Yan o. Masarap yung kabog. Gamot pati isa ko niyan. Sa, sabi na, sabi nila, gamot daw yung buko pag niluluto sa mainit na, sa mainit na tubig.